Okay. Tayo naman po. Sila nakadali na. Ganda ng pagkaka... Ano nun?
Hmm. Malikot nga lang talaga, ano dyan.
Isang linggo hindi natulog yan. Si Ryan.
Pa, kumbaga, ano, paikot-ikot siya dyan.
Ah, halika.
Wag lang may magpapaandar. Yung,
Ako, ninenervous ako. Baka biglang, oh, oh.
Man.
ayun na.
Walang murahan.
Medyo maluwag ah.
Laki nun, pare. Malaki yun.
Nawala.
Ito to.
Ayun oh.
Ito.
Ayun oh.
Ano yan?
Talakiki.
Talakitok to.
Malaki ito?
Talakitok.
Juicy pa kayo, ah. Malaki.
Eh, malangoy.
Lumalaki ah. Sabihin niyo, pag lumalaki palayo.
Palayo.
Ba, baka bikaw yan.
Pag, pag medyo mabigat, talo ko nandyan. Ayun na, sumusunod na.
Masunod.
Ah, talakitok yan, malikot eh.
At
Talakitok ba to?
Huwag mong papuntin dito, kuya to.
rin yan, hindi.
Ah.
May angkla tayo rito.
Malikot.
Nako, nako, nako. Eh, diyan pumupunta eh. Huwag ka nga dyan, oy.
Pasunodin mo.
Nako, nako.
Pasunodin mo.
Binuhubaran niya, binobomba yan. Hindi puro ikot.
Ah.
Bikaw!
Kabigin mo.
Ha?
Bikaw!
Bigaw ba?
Kabigin mo.
Bikaw.
Bikaw, bikaw.
Kakabigin mo pagka ano.
Buti.
Eh, dito sa ano.
Ay. Bigaw agad.
Bikaw. Nakita ko na eh.
Parang ayaw.
Hindi eh, bigaw.
Ano, lipat tayo?
Juicy pa? Juicy?
Oo, juicy pa. Ano, lipat tayo?
Eh, ano mamalay ko? Sabi kasi ni Boss John John, talakitok eh.
Eh, nakita ko. Kaubi. Itong hipo, baka madamay. Sa wakali kaya?
Ay, ikot ko.
Sa wakali.
Puro bakal.
Kanan pala.
Ano?
Mabigat?
Ang bigat.
Bikaw nga, nakita ko yan. Sumama ka na, baby.
Nako, sumama nga yung kay ano.
Ayan na, oh.
Oh, okay lang. Sa, pa, sa panlaro, sa pangangat. Ayan na. Sa pangangat.
Ano, lipat tayo?
Ayan, maganda sa...
Ayan, ayan.
Ayan na. Ayan na, dito ka. Huwag mo na isama yan. Huwag mo na isama yan.
Yung, thank you, Boss John John.
Up.
Lipat tayo.
Whew. Thank you.
Time check. Seven.
Parang hindi maganda rito.
Baka kumagat siya sa kulay pinks. Sorry, boss, ano, Saldo ah.
Ano?
Nakakadali ko yung ano mo, line.
Walang problema. Bukas ang cooler ko. Pwedeng tumatanggap ng donation.
Ay, wait lang ah. Tanggalin ko muna yung ano. Ayan. Eh. Naka fresh cuts tayo ng ano.
Jersey yan, hindi naniniwala yun.
Mamali.
Kila kaya.
So, kulay pink siya kumagat. Kulay pink.
Hindi, pare ko, okay naman to, kaya lang masyadong manipis siya.
Diyan ka, diyan ka. Yan. Ay, kala ko puro post na lang ni Boss Jojo na makikita ko eh. Masasama pala ako sa post.
Sabi siya,
Okay, one zero. one zero na. Uy. Uy. Oh, teka lang. Easy, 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 easy.
Easy lang. Yung, yung P W D dyan, malakas sumuli yun, kaya kailangan unahan natin. <laughs> Yan.
Wala. Ano pa tawag dito?
Good.
Nagpapahinga pa.
Yan, papahinga pa.
Pagod.
Pagod.
Yung jogging.
Yan. Ay, retrieve tayo, retrieve.
Ilan sila? Anim, oh.
Oo, sa isang sa maliit na bangka.
Oo. Lahat sila nakatayo.
Hirap nga doon, wala ano. Pag medyo hindi na maganda init sa katawan mo, silungan.
Ah, yun lang.
Oo. Dapat may dala silang aircon.
Parang yung bubuga na yung likod mo. Boss Fred!
Ay, wala. Nakawala.
Ha? Oh, wala.
Tumalon.
Sayang. Sa sayang, mamalim.
Parang mabigat, no?
Hindi masyado makapal ang ano nito, yung mono. Uh, babawasan natin.
Ayun, ayun. Magat ka. Magat ka. Magat ka. Ay, gago.
Tumalon.
Malun. Ay, ito pa, ito pa, ito pa.
Tagal, ayun pa eh.
Ay pa, bidbid.
Bitbit. Talo. Diyan ba?
Nandito ba? Dito pa, dito pa.
Masarap na laban.
Iyon. Thank you. The second cuts.
Bidbid.
Buenas ako kay Boss John John. Thank you sa aming mabait na bangkero.
Taka mo, taka mo tali, taka mo, taka mo, sige, taka, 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 sige, taka, taka.
Naka two zero tayo mga master. Bidbid. Ay, naku po. Tumalon.
Hindi. Mamali.
Tumalon.
Bibi, bigaw, bigaw, bigaw.
Ikaw. Hmm. Hindi ka makakawala pala eh. Oh, naalala ko tuloy yung nasa ano, hasang na lang nakuha ko. Ayun, natanggal yung hasang oh.
Kata, kata, ka lang, hatak. Ito yung sinasabi ko.
Okay. Thank you, thank you, thank you.
Naka-hook tackle shop o ano man, yung mga binibilan, hindi, hindi naman tinuturo ito eh.
Yeah.
Hatak lang, hatak.
Hindi natin. <laughs>
Ano tawag yan? Nasakit? Epilepsy.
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 Strike, strike, strike. Baka talaki ito.
Saan ba?
Kaya naman siguro to.
Saan ba pumupukol sa tubig? Lumipat na ba? Oo, kalilipat lang.
Ano ka nga, uh, boss yan dyan.
Ay, maliit lang pala, pwede.
Good size yan.
Good size na pala. Ayun. Nakatatlo na ako kay Boss John John.
Wala ka pa.
Okay.
Hanggang apat ka lang ha.
Hanggang apat.
Apat, tama na. Uwi na tayo na.
<laughs> Silver naman siya.
Sa kawayan.
Silver naman siya, ano, mag-strike.
Doon sa gilid daw ng kawayan, pukol, sa gilid ng kawayan. Huwag sa Bocaue, sa kawayan, may kawayan.
Uh, yeah.
Asintahin ko, kawayan mismo.
Oo, is, kapagitan yan.
Mm.
Huwag ka nung kakagaling. Doon patamain. Oo, oh, huwag kayong tatalo kahit ano mangyari. Huwag kayong tatalo. Pupukol lang kayo, huwag kayong tatalo.
Okay, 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 okay. Relax ka lang, relax ka lang. Ay, naku. Oops. Yan muna.
Yun. Kasi yung iba, hindi iniintindi yung ano eh. Ako iniintindi ko lahat para lang masiyahan.
Kahuli si Sir Shard.
Kailangan nahasain mo yung ano, yung linya.
Ganun pala yung technique doon. Hasain yung ano, yung linya.
Linya, linya. Oo, linya.
Dapat may dala ka tayong liha eh.
Ay, ay mali.
Linya hasain mo.
Galing.
Ay, pakawalan, pakawalan mo.
Ay, pinawalan pa.
Tanga, wala ka kasing dala salok.
Ay,
Bobo.
May salok sa tabi eh.
hindi mo sinabi kung sasa... Eh, maliit lang naman kasi kaya kapalagay ko kaya eh.
Hindi, ayaw, ayaw. Parang ano, parang galit yung mga katabi ko.
Sorry, sorry ah. Sorry ah.
Wala, wala, wala pa kaya.
Sorry ah. <laughs> Eh, naka, nagbibideo lang ako.
Di dapat, di na pinabayaan pa. Mariosep, di pa tinulungan.
<laughs> Nagbibideo.
Sa, eh, ano, content yun. Nakuha ng video eh.
Content yun eh. Yung professional na tata, nata, na, natatangayan din ng ano.
Yan, yan, nakawala tuloy.
Nakawala.
Mamaya mapapagbintangan tayo niya.
<laughs>
Ay, bobo.
Kasama sa reel yun. Sa reel, content.
Ayoko na magsalita.
Boba? Kulang sa asa.
Kala ko talaga ito kasi sumusunod eh. <laughs> Di ka mamali pala. Ang likot ng una.
Ikaw.
<laughs>
Ikaw yan.
Eh nga. Diyan nga ako, nandyan pala eh. Muhuli na sa...
Walang murahan.
Yun!
Sisi. Oy!
Uy!
Oy! Oy!
Na, nahuli rin kita!
Oy!
<laughs> Nahuhuli rin.
Oy! Dapat meron kayo salok.
<laughs> Sumunod kay Boss Sal. Tapos sabi sa'yo, Boss Sal, wag ko pawawalan eh. Sumunod tuloy sila dun, oh.
Ginaya, hindi ganun.
Naku, wag ganun.
Matagal tumatanda rito.
Naku.
Hindi, walang salok.
Ang usapan, hulihin.
Hindi, parang ayaw ni John John, isalok ako.
<laughs>
Parang galit sa akin.
May K F G na ako.
Parang ano eh, parang si Ato lang ang kakilala, si Ato.
Eh, kayang, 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 kaya naman yung anuhin eh.
D Q kay sa linggo.
Kayang, kayang, kaya namang bit-bitin eh, napakaliit eh.
Oo nga, hindi, hindi kakasya dito.
Oh, sige, sige, sige. Ngayon, maliit, malaki. Sasalukin.
Ayun, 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 gano'n.
Hindi, wag na, wag na.
Ngayon, mali, mal Hindi.
Wag na, wag na.
Sayang. Nagsumbong na yun. Nakawala tuloy. Huwag kayo pupunta ron. Susumbong yun.
Hindi.
Eh, mamali yun eh.
Dalawa na content. Dalawa na content.
Oo, dalawa na. Dalawang, dalawang, ano, dalawang bumalik sa dagat. <laughs>
Dalawa pinawalan.
Dalawa na po.
May meron pa tayong panalok dyan?
Eto, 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 eto.
Yung salok natin, isa na iwan kay Kasane.
Ah, eh, eh, gitna nga natin.
Yung isang salok natin naiwan kay Kasane.
Diyan na ba?
Sabi ko kay Sairo, mamaya dali niya niya. Pauwi.
Diyan lang pupunta yun. Diyan, sa sulok yung...
Ano talaga? Ay, galing.
Hindi kita pupupormahin.
Ay, galing. Ah, ayun oh, hindi pinaporma.
Alam mo. Hindi, bidbid niya eh.
Ayaw niya ng bidbid.
Ayoko ng bidbid eh.
Yun lang dahilan.
Ibibigay mo sa akin kung ayaw mo.
Hindi mo sinabi ah, teka lang ah.
Pinawawalan. Eh, meron namang may gusto ng bidbid.
Teka lang, teka lang, teka lang. Teka, oo. Oh, bidbid pala gusto mo, teka lang ah.
<laughs> Ah.
Maraming may gusto rito. Tanga lang talaga.
<laughs>
Yung bidbid, tanga.
Oo.
Oo, oh, mabuti alam niya. Tanga. Madami na akong ginulpe kahit magaganda lalaki.
Iniiwan kasi sa bahay yan.
Sayang.
Yung alin?
Katang
<laughs>
Katangahan. Ayaw nga maiwan.
sumasama, kadikit sa bayo.
Hindi ko nga, hindi nga ako mahilig kasi sa bidbid eh.
So, naya ko muna sila. <laughs> Pagod na kilikili ko kapupukol eh. <laughs> So, umaga pa naman eh, pero meron na tayong ano. Pakita natin sa inyo. <laughs> Ayan no, di ba?
Hindi mo, hinasa ko pa yan ha.
O, pwede na yan. Kahit maghapon na akong tiga-video na lang sa kanila. Oh, ayan. Wasal.
Ba't naman ganun? Ba't bibidyo ka lang?
<laughs>
B J naman, huwag puro B J.
Ah, ay, lipat kami, lilipat, lipat, lipat. Ayan yung mga barko. Ah, uh, North Harbor. Lilipat muna kami, lilipat. Yan lang yan. Ano, nakahuli si
Wala sana.
sa Alfred. Ano, salok?
Hindi ko na alam.
Ha? Kaya? Kaya, lapo. Lapo? Mm-mm-mm.
Bambangin.
Mambangin.
Bambangin bayan.
Mambangin. Mudukdok eh. Lapo?
Dalawa oh. Uy! Uy! Dalawang bakukong.
Swapang.
<laughs> Galing naman.
Swapang ka ng ina mo.
<laughs> Ay, yun oh.
At may mura. Ay, mura ba yun?
Ganda ng good size oh. Good size. Sa buhay oh.
Swapang ka ng ina mo.
Galing. Congrats, congrats Ka-Kev.
Ha?
Sa buhay.
Ngayon ang competition?
<laughs>
Wala! Pinagbigyan lang ako nung kinuhanan ko ng hipon.
Ahol si Boss Alfred. Ito na muna tayo maggalabos. Pangit kasi ng tripod ko, nakasira eh.
Kaya to, sabi ko sa'yo, summer ngayon.
Oy. Hmm.
Diba? Summer ngayon, season ng trolling, season ng bottom fishing, season ng jigging. Mariose. Kailangan lang tiwala.
Tiwala sa sarili.
Hindi sa mga nakakasama, tiwala. Kasi baka mamaya dadaling ka lang dun sa hindi naman totoo. Ha?
Palunok ko nga. Lunok mo.
Yung sinisigawan, matakot.
Yun, huli na. Ah! <laughs>
Preso.
Ah!
Preso. Kitang.
Ayo, Kitang nako. Nakakuha din ng video si Kitang. Ayun na. Kitang, Kitang nga, Kitang. Hmm, si Boss John John ko talaga. Swerte sa akin ngayon. I love you, Boss John John. Ayun, buti na lang.
Ah, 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 ah.
Buti na lang, di na ako magtatanggal.
Ito, ito, ito. Kaya, Pogi.
Uy!
Hindi, ano yan, malabonsai.
Nora Aunor!
Ang bangi, masarap yan.
Nora Aunor, oh. Laki, oh.
Bangi.
Laki. Yun. Yun, Nora Aunor.
Gago!
<laughs> Nora Aunor.
Libre mo pa sa akin ng taranta.
Siya.
Gumagawa pa ng pelikula yan, hinuli mo.
Oo.
Oo.
Si Mino.
Yung may kawali tayo ng ano.
Paying sinker. Walang sinker dito.
Papakol daw to, papakol. Gara. Ngayon lang ako nakahuli na ito.
Makakahuli ka niyan. Kasama ka lang sa tanga.
Oo nga.
Oo. Sabi ko sa'yo, hinete lang. Hinete.
Sarap din yan.
Ba?
Palit ka lang ng hinete.
Saan video ko? Ayun. Ay, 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 ay,
Paella, paella mo.
Oo, eh, laging, lagi na lang ano eh.
ay, ay.
Yung mga iba sa ko, papayak din sa iba yun.
Si Ron yan eh.
Ah.
Hindi naman araw-araw. Pasto.
Ay.
Ano tawag dito? Akin na.
Ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na.
Kumayag yan sa ano.
Ali ah.
Ayun na. Huyo, huyo.
Ako tagalagay ng
Uyo. Uy, kitang na naman.
Kitang na naman, kitang na mo.
Tangina mo. <laughs>
Kitang na mo.
Tangina mo ka. Kitang ka. <laughs> Nag-aabot po yung huli ko.
Open bail.
Ay.
Lock.
Nag-aabot-abot na po yung huli natin mga master.
Biwas.
Oh, ayan. Ayan. May pain pa eh. Itsa ko pa to. Habang nandyan pa sila sa harap.
Okay.
Ulit.
Ang nakabilis ngayon ah.
Pison. Yun oh. Ito na.
Ay, puta, sabit to.
Ay, hindi ano, laro-laruin mo lang.
Ha?
Laro-laruin mo lang. Yeah, masyado na silang nagkalat sa ano.
Ay, putang na.
Sabit to, no?
Ayan sila mga master.
Sabit, no?
Kain na na.
Akin yung bilog, ha? Akin yung bilog.
Oo, oh, tingnan natin, oh, tingnan natin, oh.
Oh, <laughs> oh, nako.
Oh, tingnan natin, oh.
Bilog, ha?
Ako.
Sige, tingnan, sino, sino, sino.
Yung bilog. Akin yung bilog. Akin yung bilog.
Wait, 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 wait.
Ako nag-uunahan ako.
Bilog, ha? Yung bilog, ha?
Oh. Oh, ay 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 ay.
Ah, ah, ano, kanino? Baka sa inyo?
Okay.
Sa'yo.
Oo, sabi sa'yo, eh, sa akin, eh.
Oh. <laughs> Pala
Ano ba yan?
Ito, para walang ano.
palata.
Ha? Kinakain ba yan?
Mm.
Oh, ayan, oh.
Ha?
Walang hiya.
Ayan.
Kinakain ba yan?
Oo.
Mm, sarap yan.
Oh. Yun na, nag-aaway-away kayo. Gugupitin ko talaga yan. Madali akong ano, ayan. Ikaw nagwagi. Sa'yo lahat yan.
<laughs> Ginupit po.
Oh, preso.
Ayun, thank you mga master. Ah, pasensya na, hindi ko tine, hindi ko na na-vlog yung mga strike nila master. <laughs> Medyo busy talaga. Palobat na kasi ako kaya ngayon lang ako nag ano, nag nag video.
Ayaw lang pakita sa inyo yung spot.
<laughs> Ito yung medyo naka-harvest naman ako ngayon. Uy.
Oh, yan oh.
<laughs> Ako ba, video mo ako. <laughs>
Biniwas mo na?
Oo, na.
Ayan, good.
<laughs> Ano mga master eh.
May assistant pa.
<laughs> Dito, sa dito mo to.
Oh, dito ba?
Ayan, ayan, diyan mo na tapat mo sa akin.
Diyan, diyan, diyan. Sawan-sawa na yung mga tao sa mukha mo. Isda na lang. Yan, oh, yan.
Mabul.
<laughs> Ang laki pala.
Laki pala. Ito lang pala mahuhuli ko.
Laki pala mga master.
Sus susumunod pa. So, pasensya na mga master. Ito, pakita ko lang yung ano, yung nahuli natin. No? Yan, ako, medyo mapuno-muno. Medyo maganda ano natin. Pinalad tayo ngayon. No? Ayan mga master.
Maganda Pasko.
Maganda, magandang sampa namin.
Maganda Pasko.
Kay Master John John Mendoza sa Kalam.
Master, ano?
Mendoza.
Yun lang, malupit. Do, doon lang pala kami ha-harvest. So, ito pa sila, umahabol. So, thank you sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po mga master.
So bring on the banjo. Yeah. Uh, oh, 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 oh. Yeah.